Uy. Parang kinikilig ka dyan. Parang may kachat ka. Ha?
Si Rudan.
Ano sa baba? Ba ano yan? Ano ba't may Si Rudan yan ah.
Gumawa kasi ako ng dami account. Nagpanggap ako na fan.
Hello po.
Sabi niya, punta ka sa bando, doon mo picture.
Banyo dun. Ha? Malaki ba yan? Tuloy ka naman na. No?
May saan po tayo?
Saan tayo mag-meet?
Sa damuhan na lang tayo.
Naman na lang. Sige ka mo, sabi mo. Sige, nauna ka mo. Kinang ina mo Rudan, yari ka.
Owa.
Ayun. Si Madam yan, anong oras na? Uy. Uy. Parang kinikilig ka dyan. Parang may kachat ka.
Si?
Ano yan?
Si Rudan.
Ha?
Si Rudan.
Ano sa baba? Ba ano yan? Ba't may Si Rudan yan ah.
Gumawa kasi ako ng dami account. Tignan mo yung mga conversation namin, no? Oh. Nagpanggap ako na fan.
Hello po. Fan na po. Lagi po na, sana po mapansin. Hello, salamat. Ilang taon ka na? 16 po. Hala, nag-reply. Hala, ayaw mo ba? Hindi ko is. Taga saan ka? Taga Las Piñas. Send pic muna. Tak talagang. Si Rudan talaga mo. Ano sabi?
Tignan mo, sabi niya, punta ka sa bando, doon mo picture.
Banyo dun. Ha? Tangina talaga.
<laughs> Sabi ko, ha, ano pong picturean?
Ha? Ano ba? Alam mo na yun. Ano po? Malaki ba yan? Tuloy ka naman na. Ano ba? Bakit? Loko talaga Rudan to. Sarap mo naman nakala na kaya picture mo na lang kasi yan or video ko na lang tapos pakita mo yan.
Sarap mo naman dyan.
Ano nagawa na ito ni Rudan?
Tignan mo pa yung sabi niya, oh.
So, okay, ayaw mo ba?
Sabi niya pa, oh. Sabi niya, saan po tayo?
Saan tayo mag-meet up naman na lang?
Sa damuhan na lang tayo.
Pucha, 12:16 na nakakikipag-meet up pa.
Tignan mo sabi niya, oh, sa damuhan na lang.
Pag di na tayo mag-check-in sa'yo na yung 5K, ikaw na lang magdala ng mantika para madulas. Sige ka mo, sabi mo. Sige, tara pagtripan natin yan.
Sige, sige. Kaya, abangan natin.
Sabi mo mag-meet up sila sa may, ano, sa may Imus banda.
Si Imus?
Oo, yun doon sa may madilim. Sige, sabi mo, chat mo na.
Sige, sige.
Chat mo na sa Imus.
Sige, sige.
Nauna ka mo. Kinang ina mo doon, yari ka. Uy! Tangina, anong oras na saan ka pupunta?
Bakit? Tapos ko naman yung trabaho ko. Bubuking naman ako.
Booking!
Uy, anong oras na?
Oh.
Uy!
Alas 12 na.
Uy, ikaw pag napahamak kang bakla ka, ako mananagot sa magulang mo. Nandito ka sa bahay.
Aba, bakit? Tigang na tigang na ako. Bigyan niyo naman ako ng saya, tigaya. May pera ako kaya magbabayad ako.
Marunong ko umuwi, ah. Andiyan na daw.
Tignan mo, nag-chat na. Kanina pa ako dito. Asa ka na? Bilisan mo. Tara na.
Ayun na, ayun na yung sa bakdo. Asan daw siya nasa harap?
Sabi ko sa'yo, Rudan eh. Di kita titigilan. Kala mo, nananahimik ako ah.
Kagi. Ayun.
Diyan.
Ito mo, ito mo, ito mo. Ito. Miss! 150?
Hoy!
Oh.
Dito kayo.
Bakit? Akala ko ba may meet up tayo?
Anong i-meet up? May bagong kausap, may ka-meet up ako. Ito.
Oh.
Oh.
Oo, oh, meron.
Oh, ito ba yun? <laughs>
Ay.
Kinakita mo! Sabi ko na nga, kami na naman ako eh!
Ano?
Nag-grab pa ako, nag-shave pa ako, kala ko makakaisa na ako, tapos ano?
Uy, huwag mo ano yung sakyan!
Uy, wag mo paluin yung sasakyan.
Wala akong pake! Nakita na ginastos ko dito eh!
Oh, ano ba yan? Sige na, magkikita na kayo nun.
Sa damuhan ka pa!